What's up, what's up mga idol, and welcome back to my channel guys. Oh, saan ka Pakundo pupunta? At ito na mga idol ang part two ng aming mukbang. Grabe naman to si Don Pakundo guys, tumae na sa sobrang kabusugan.
Maraming salamat, Nong Ronald, sa pamukbang mo sa amin ni Nyors T V.
Tara mga idol, samahan mo muli si Nyors T V at si Nyors Junior guys sa aming mukbang dito sa may Samgyup Unlimited guys. Dito lang yan sa may Munoz guys, corner Congressional Avenue, Quezon City. At hindi pa kami guys nakapagbayad <laughs> pero kumuha na kami ng pagkain. Grabe naman to mga idol. So ito, magbayad ka na dyan Nyors T V, baka mamaya ay tayo ay pagalitan dito. So muli guys, no, thank you so much sa sponsor natin si Boss Ronald Singson guys dito sa ating uh, Unlimited Mukbang Samgyup one oh one mga idol. So yan mga idol, no, lahat ng makikita mo na yan is unlimited na yan. Depende kung kakayanin mo. So wag kang mag-iwan mga idol ng mga leftover dyan kasi babayaran mo talaga yan. Ayan na mga idol, no, kumuha na kami ng kayang-kaya lang namin ubusin. At yan mga idol, lahat na makikita mo dyan, pwede mo yan kukunin. At pwede kang bumalik kapag naubos mo na kasi bawal nga dyan yung leftover po natin. So ayan na mga idol, dahil nga gutom na rin tayo, kumuha na tayo ng mga ready to eat na mga idol, no. At tayo ay naman magluluto din tayo ng shred nila dyan guys, no, or maninipis nilang nakamarinate na guys na uh, baboy. So ayan na mga idol, habang nagpe-prepare tayo or nagluluto tayo dyan, syempre kakain na tayo. Para naman guys kapag maluto na yan mamaya, yun naman yung lalantakan natin, no, diba? So diskarte lang. At biruin mo yan mga idol, si Nyors Junior marunong pala mag drumstick, este, chopstick pala yung tawag dyan, no? <laughs> Pero tinago din, pinulsa. Hoy, ibalik mo yan, may bayad dyan. At hindi na guys, no, kakayanin ni Nyors Junior dahil nag-travel pa kami ng malayo. At muli pala mga idol, shoutout nga pala sa sponsor namin dyan si Boss Ronald Singson guys na nagbigay ng one thousand pesos guys para dito sa ating unlimited mukbang guys, no. Sumobra pa nga to mga idol. Pero tingnan mo naman yung kapartner ni Nyors T V guys na si Nyors Junior. Kain ng kain lang. Baka ikaw ay mangayat. <laughs> Habang tayo naman guys ay uh, nagluluto ng ating uh, mas masarap guys na uh, unlimited pork nila mga idol. Inumpisa na ko na mga idol lang kumain dito dahil kanina pa akong naglalaway habang nagbibideo sa aking kasamang si Nyors Junior guys. Oh, ikaw na naman maglalaway ngayon dahil ang sarap pala ng kanilang pork dito guys, no. Gumawa ka na dyan guys ng masarap nilang sausawan. Meron silang mga condiments dyan guys na pwede nyo pagpipilian. Aba, kanina pa ito yung tugtog. Ayaw tumigil, kaya naman sayaw ako na lang kaya ito.
Oh my
Nako, Nyor, anong nangyari? <laughs> Natatawa ko rito guys kay Don Paundo guys no. Si Nyors Junior guys tumae sa sobrang kabusugan siguro guys, hindi kinaya. Oh, ayun. Oh, success. Success ba? Oh, success daw. <laughs> So guys, nag voice over lang tayo kasi grabe ang haba ng kanilang patugtog yan mga idol. Ito na yung pinakamasaklap mga idol, hindi namin naubos kaya diskartehan natin, ibalot natin dyan at iiwan na lang namin dyan, <laughs> o diba? So again guys, thank you so much sa ating sponsor kay Boss Ronald. Thank you for watching. Please follow and share. Bye!